Nagsanib puwersa ang 91st Infantry Battalion, 703rd Infantry Aguila Brigade at Tactical Operations Group 3 ng Philippine Air Force sa pamumudmod ng leaflets sa bulubunduking bahagi ng Barangay Galintuja, Maria Aurora sa lalawigan ng Aurora at Barangay Lublob, Alfonso Castañeda sa lalawigan ng Nueva Vizcaya. Ibinagsak ng kasundaluhan mula sa kanilang sinasakyan ang daang-daang leaflets ukol sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program ng gobyerno. Humihikayat ito sa mga nalalabing miyembro ng Kilusang Larangang Guerrilla Sierra Madre ng Communist Party of the Philippines New People's Army na magbalik loob sa pamahalaan at tumanggap ng mga benepisyo para sa kanilang pagbabagong buhay. Sa kanilang pagbabalik loob, makakatanggap ang mga sumukong rebelde ng financial, livelihood, educational, at psychological assistance, karagdagang cash para sa isinukong armas, pabahay at iba pa.
Isinagawa ang leaflets dropping dahil sa naunang report ng mga residente sa lugar ukol sa presensya ng armadong grupo na agad nirespondihan at naitaboy ng kasundaluhan sa naganap na bakbakan kamakailan. Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Donna Balas, ang inyong kaugnay.